Another night spearfishing adventure na naman tayo mga lods. Shoutout muna kay Master Momax Spearfishing at kay Master Pine Expert One Life History.
Wade, mamaw ta.
So shoutout sa inyo mga master, at sa mga gustong magpa-shoutout ay comment down below lang mga lods, at kung taga saan kayo at isasama natin sa next upload. Papunta kami ngayon sa poblasyon mga idol at doon kami mag uumpisang magna night spearfishing kasi habagat season na at maalon na dito sa lugar namin. Nakikihits lang tayo kay Paring Nip kasi wala naman tayong motor at isa pa hindi rin tayo marunong magmotor. So ito, naglalakad na nga kami mula sa poblasyon papunta dito sa Barangay Canduaw at dito kami mag-uumpisa. At ito na nga at pababa na kami papuntang baybayin. So ito na, dumating na kami. So kasama ko pala ngayon ay sina Philip. Ito siya mga lods, at si Master Bernie. Ito talaga yung master. Laging may mga mamaw na nahuhuli yan mga lods. Ito si Harvey yung kasama natin at yung kapatid ni Philip, si Kuting at si Paring Nep. Bale anim kami. Umuulan na nga mga lods. Panigurado dito sa lugar namin ay lumaki na yung mga alon kaya ayaw naming maabala na pag lumangoy kami at maabutan ng unos, siguradong aahon agad. Eh, di wala tayong nahuli. So ito, first fish natin, isang dalagang bukid. Ayan, di pa ganun kalakihan pero good size naman. At ito naman, isang leather jacket file fish or sagoksok kung karaniwang tawag dito sa isla. Ayaw pa nga magpadakma. Ayan, nakakawala ka pa ha. Dito ka. Tusukin na lang natin yan. Pwede nang may ulam kaya dalhin na natin yan. At dito meron tayong nakita isang makulay na isda mga lodi. Nasa may gitna ng corals. Ayan, pero hindi natin nahuli. Nakatakas at hindi na natin nakita pa. At dito naman sa susunod nating dive, nakakita pa tayo ng isa. Ito lang siya. Sapul kang isda ka. At may kasama pa yan, kaya binalikan ko. Ito lang siya. Sapul kang isda ka. Nadali rin natin yung dalawa mga lods. At dito sa susunod natin, isang banggisan mga lods. Andyan lang siya. Ayun no. Lumipat pa nga. Pang-ihaw na rin to, kaya tusukin na natin yan.
At dito naman, eto na yung ating best friend, dalagang bukid. Yan sa pool mga lodi. Hindi ganun kalakihan yung mga dalagang bukid dito mga lods. Hindi kagaya dun sa spot na dinadayuhan natin sa Buga. Pero pwede naman tong kunin. Kaya huwag na nating palagpasin yan. Ayan. Makakaipon rin tayo at makabenta kahit naman lang isang kilo sana. Eto pa. Medyo maamo mga lods, kaya sa pool na talaga yan. Ako yung pinakamababaw na dinaanan sa aming anim mga lods. Mga dalawang di pa lang siguro to. Meron naman tayong nahuhuli kaya dito na lang tayo. Eto pa. Bali sunod-sunod yung pagkakahuli natin ng dalagang bukid. Nasa gilid lang ng mga bato. Dahil itong spot na ito ay laging sinasampahan ng dalagang bukid kasi pagdating natin sa unahan ay mga corals na at buhangin. Kaya baka hindi na tayo makahuli doon. Ito naman isang taragbago or bearhead spine foot sa English. Ito pa. Dalagang bukid na naman. Maumay tayo sa dalagang bukid mga lods. Ang kilo pala nito ay two hundred per kilo. Ayan. Ito pa. Medyo mailap yata to. Sa pool kang isda ka. Paalala lang sa mga gustong matutong mag spearfishing, kagaya ko, ay makontento lang tayo kung hanggang saan lang yung kaya natin, huwag natin persahin kasi mahirap na. At marami pang na didisgrasyang mga ka-S P R natin ngayon. Lalo na pag solo mga lods. Ako pag solo talaga ay hindi ako pumipersa sa malalim. Kung ano lang yung meron sa may mababaw ay yun lang. Pero na lang kung may kasama talaga pareho dito. Kaso marami naman kami at parang nakalinya papuntang malalim, kaya ako yung nasa may pinakamababaw. Meron namang nahuhuli mga lods at libre na rin ito. Ayan. Medyo malaki na ito mga lods. Nasa two hundred grams na yan. At ito, pangalawang cuttlefish or bagulan o kulambutan kung tawagin. Bali yung dalawang piraso mga lods ay umabot ng nine hundred grams. Kaya ibinenta lang muna natin yan kasi need natin maka-income din.
At ito, isang aluman. Good size na rin, kaya kunin na natin. Ito yung medyo mga maliliit ay inuulam na lang namin. Pinapaksiw, piniprito, or sinasabawan rin. Yung iba, ginagawa namin inihaw. Yung the best. At ito, lapu-lapu mga lods. Pandagdag benta na rin ito. Good size na, nasa two hundred grams na rin. Medyo nahirapan pa tayo sa pagkuha sa kanya. Ayan, kasi sumasabit sa may mga corals. At dito naman, dalagang bukid again. Ayan lang siya, oh. Sapul kang isda ka. Medyo alanganin yata yung pagkakatusok natin. Kaya hinawakan ko agad. Ayan, no. At dito naman, dalagang bukid. Nakatambay lang. Eto na. Sapul kang dalagang bukid ka. At dito, isang pusit na medyo mailap, oh. Tatakas pa nga sana mga lodi. Pero hindi natin hayang kasi masarap yan sa sinabawan. Hindi natin yan ibibenta. At eto, may isa pa. Ay, dalawa pala. Awit. Ito yung mas malaki. Ito muna yung inuna ko. Tapos hindi naman tumakas yung isa. Nasa ahunan na lang ito mga lods. Pero nakaswerte pa rin tayo. Sa pulka, hindi pala tinamaan. Pero hindi yan lumayo. Eto lang siya. Hinihintay niya talaga yung kasama niya para magkasama sila sa tinula mga lods. Sa pulka na talaga. Oo, naubos na natin sila mga lodi. Libre na talaga to sa sinabawan. Tas ito yung last fish na nahuli natin sa gabing ito mga idol. Umahon na nga kami dito. Nakahaw na yung dalawa. Balit ayan yung isa. Si Philip, marami yung mga huli niya. At ayan yung kapatid ni Philip, si Kuting. Ito yung huli ni Master Bernie. Ayan naman sa akin, mga medyo maliliit lang. At ayan yung kay Philip, yung may malaking sweet lips. Tapos yung kay Bernie, ayun no. Grabe, merong marble grouper. At eto, lifty, hayahay. Income niya talaga yan mga lods. Grabe oh. Ayun yung sa akin, okay na rin, dalawang kilo yung naibenta natin na tag two hundred pesos dyan. At yung iba ay inulam ko na lang. Need rin natin mag ulam ng mas marami kasi nasa bukid sila papalagi. Kaya para naman may pangbaon sila.
So eto, prepare na para mag-uwian na. Pero dito, nagbanlaw muna kami mga lods sa poblasyon na ito. Malapit dito sa may electric cooperative ng isla. ten P M, higit na pala ang nakarating kami dito sa ahonan namin mga idol.
Ayan, sana makatimpla.
Yung mga kasama natin, nagsibanlawan na para pag-uwi ay magbibihis na lang.
Kaundan kayo.
So eto lahat yung nahuli natin sa gabing ito mga lodi.
Natin.
Libreng-libre na rin. At di na siguro masama ang four hundred pesos at may ulam pa sa dive natin na ito. Laging mas marami yung ulam. So maraming salamat mga idol at thank you for watching. God bless you all at see you in the next video. Paalam.